Ra. Suwi.
Wow. Still lang.
<laughs> 2,000 ra.
2,000 ra no? Ka na lang bro.
2,000 ra oh.
Ka na lang.
Tinuod jud siya nga Shoei. Ah, Shoei man gyud ayo ang Renzo.
Suwi gyud eh.
Shoei. Made in Japan oh. So yan mga boss, next stop namin, Up Garage. Yan, same to ng yung pinuntahan namin dun sa Yokohama ni Boss Sam. So may titignan kami kasi kami dito. At the same time nakahanap din kami ng gulong sa motor ni Brother Joff. Ayan, kanyang scooter. Baka may makita kami dito.
Good day mga boss.
Ayan, good day.
<laughs> God bless you.
<laughs> Ayan. So punta tayo dyan.
At pumasok na nga kami dito mga boss at napakalawak din ng Up Garage dito. So dito ka makakita ng mga second hand na mga gulong at pati mga rims at mags mga boss. Dahil kung ikukumpara mo ang presyo dito sa brand new ay napakalaki talaga ng agwat mga boss. At dito may nakita na naman akong dalawang Honda Monkey. Ewan ko ba kung bakit ang mamahal ng mga motor na to. Napakaliit naman ito. At sa side na to ay napakaraming muffler mga boss. Pili lang kayo, merong carbon, merong titanium.
Ah, dapat. Ah, ligid oh.
Mga ba, mo ba ni?
Pero sa tubangan na siya.
Ah,
Pero naar siguro sa ligid alone na eh kay kuan man na mags man na. Dala siya. Kuan man ang sa mga scooter 10. Oh.
109 1990 man to.
Oh, mas dako man siya gamay.
Di po pwede no.
Pero same siya og kuan. Pero ang
At wala nga kami nakitang gulong para sa kanyang scooter mga boss. At ang daming jacket dito, pang riding talaga. Oh. Ito may mga suit pa. Sa mga mahilig mag-rides at mag-racing-racing dyan, ayan, magsuot kayo ng ganito para safe kayo.
Laboratorio. Bago pa kayo.
Kani. Anong gusto?
Aka na aray oh. 12,000 ra. <laughs> Nagwapo kayo?
Ako kay bro, tingin pa ko.
Alright, helmet.
Ano yung Simpson bro?
Yan, 12,000 or nasa ano lang ni? 4,000 plus.
4,000 plus. Kani, namiya balikan na niya.
Apa kasi sinaw eh.
Sino kahit niyo?
<laughs> Naaray pa yun. Galing nga eh.
O di mo ni mo tutuyo ko diri ba?
Wala lagi.
No, hindi ni bro.
Oh, pero kuan lang gining na lang kay makita ba. 15 suwi. Suwi gyapon no.
Baho ko lagi kay <laughs> ulo.
Kinahanglan og kuan laba. Kani 17. Pa wapo eagle oh.
Wapo, gani mo. Crush ka na ako.
Kana lagi oh kay kuan kay ba itom. Zenith oh. Sale man din ni, naka-sale. Napoy EGU.
Kani bro. Gwapo ba kay bro? Kaning branded gyapon ni siya, EGU.
Oh.
Ah, EGB, EGU.
Ah, amot, agyo, amot, sa mani.
Kani ko ano gyapon ni siya? Ngani ang mga kwan sa mga racer.
Pila pod ni siya.
Wala, brato ra. Chimanggo ra.
Rare lang pod, no? Kuwan, no?
Ah, colored ba, colored. <laughs> Nindot gani bago pa kay. Clear lens pa yun. Aray, naku po. Nasa ano lang to? Ah, 7,000. Ah? 7, 8,000? Nasa 8,000 lang bro, no? Oh, double visor, oh. Oh, nasa 8,000 na niya sa Pilipinas. Naku, punta na kayo dito sa ano, Up Garage. Yan, Japan, no? Puntahan nyo to kapag pumunta kayo dito sa Japan. Bro, dara bro. Kung gusto ka bro. 2,000 ra. 2,000 ra. Suwi.
Wow. Pila.
2,000 ra.
Mas mil no? Ka na lang, bro.
2,000 ra, oh.
Ka na lang.
Tinuod jud siya nga Suwi. Ah, Suwi man gyud eh, ang lens, oh.
Sure, yun eh.
Shui. Made in Japan, oh.
Kapag kayo.
<laughs> Dito bro. Testing daw. Kamera ito.
Ah, kan eh. Motor na lang kulang. <laughs>
Ayos. Z6. Tinuod niya yung presyo. <laughs>
Tinuod oy.
Ha? 2,000 ra.
No?
Grabe, mas pala na sa ano ron eh.
Pila ni? Atay.
Pila ra ni presyo ug sa i-convert ni Tuto, nasa kuha na ni 700.
700 plus na. Margana.
Yan. Nako, punta na kayo dito.
Wapo pa kayo.
Oh, sino pa kayo?
Tay mo.
AGU.
Pintal mo pag binukod.
Dalawa.
Ah, bro, kabuto.
31. Kabuto. Kani oh, panalo kayo.
Lagi, gwapo kayo.
<laughs> Panalo kayo eh. <laughs> Oh. Bago pa kayo? Oh, kana gyud bro, kana gyud. Social kayo ba? Oh, nasa ano lang? 4,000. 4,000 plus. Grabe. Napaka parang ano, beetle, bakukang. Double, double ko.
Gwapo kayo. Dili, dili. Isa lang.
Wow. Aray talaga oh.
Aray!
SA2.
Gwapo siya.
Grabe. Grabe mga boss. Uwi mo na bro.
Ha?
<laughs> Grabe, ang mura lang.
Ah, punta na kayo dito sa Japan.
Kapag kayo, ako kayo. 7,000 ra bro.
Lagi,
Double visor po dyan.
At lumayo na nga kami doon sa helmet mga boss dahil natitrigger kami na bumili. Ayan, so ito, nasa ano lang to, 7,000 plus. Ayan, DeWalt na yung brand. Kasi ang brand new nito is nasa 20,000 pesos. Kasama na yung mga accessories at meron din ditong 3/8 drive na cordless impact wrench. Pero one half kasi yung hinahanap ko mga boss. Para pang heavy duty talaga. Ito, air sander para hindi ka na mahirapan magliha. At nang tumingin ako dito sa taas ay tumibok na naman ng mabilis yung puso ko. Ayan, snap on nga naman. Air ratchet po ito para sa mga masisikip na areas pero yung presyo nakakaiyak lang dahil almost 8,000 pesos. At ito naman, open end na maliit na torque wrench pero hindi ko kailangan yan. At may nakita pa akong good item dito, 3/8 drive na ratchet mga boss na flex yung head. Snap on lang naman yung brand. At nasa almost 4,000 pesos yung presyuhan nito. At syempre, same as usual nung nakaraan, marami ding mga headlights dito, brake lights at iba pang mga parts mga boss na kailangan mo sa inyong sasakyan. At kung umabot ka sa video na to ay maraming salamat mga boss. Huwag kalimutang i-share at mag-comment. At abangan ang last destination namin sa mga brand new tools naman.
Yan, so lumabas muna kami mga boss kaya baka ano, baka mabudol kami. <laughs> Mukhang may natitipuhan kaming helmet eh.
That's it. Thanks for watching. God bless. Let's see you at the next video.